Hello, kuya. Kumusta ka?
Okay lang po.
Oh, bakit parang malungkot ka?
Wala na po kasi kami ng girlfriend ko.
W- wala na kayo ng girlfriend mo? Bakit? Anong nangyari?
Tatlo pa naman yun.
Ano? <laughs> Tatlo yung girlfriend mo? <laughs> Oh, eh, ilang taon ka na ba?
twenty-two po.
twenty-two. Oh, eh, bakit nagaganyan ka na ngayon?
Wala po.
Ano, ano?
Wala na kasi kami ng girlfriend ko eh.
Wala na kayo ng girlfriend mo. Tatlo yung girlfriend mo?
Alam mo bakit?
Alam mo, bakit?
Yung isa tulo laway.
Yung isa tulo laway, tapos
Yung isa naman tabingi leeg.
tabingilig.
Yung isa naman tumatae ng <laughs> I love it!
<laughs> I love it. Ah, halika. Ah, letra.
Magsabi ka letra.
Anong letra?
Kahit ano.
Letter A.
Ako'y sa'yo, ikaw ay akin.
Galing.
Ano ba?
Ah, letter L.
Lumayo ka man sa akin.
Yeah.
Ano ba?
<laughs> Okay. Um, B.
Bini, bini. Alam ko ba kung paano na sa'yo? Ano ba?
Teka lang, Muslim ka ba? Muslim?
Hindi po.
Ano ka?
Pilipino po.
Oh, <laughs> Pilipino ka.
I love it!
<laughs> I love it. Nangihingi ka pero nakaginto ka.
Dito ginto.
Hindi ginto yan. Saan ang province mo?
Bicol.
Ah, Bicolano ka. So, mar- tatao ka mag-Bicol.
Hindi po.
Kilala mo ako, dae. Bicolano ka pero dae ka marunong mag-Bicol.
Ang tatay ko,
Ah, yung tatay mo. Saan ka dito nag-stay?
Mandaluyong po po.
Mandaluyong. So, nakakamagkano ka na dyan?
Wala pa po.
Wala pa po. Nakita ka na doon. May nagbigay. one hundred.
Opo, yun lang po.
Yun pa lang. <laughs> Patingin. <laughs> So, ano? Ayan, si Kuya Guard. Tinatawag ka na siguro pababa. Bibigyan kita. Ha? Okay?
Kuya, peanut butter ka ba?
Ano? Peanut butter ba ako? Bakit?
Ang sarap mo dilaan eh.
<laughs> Grabe siya mga idol. Ma- nakakatuwa siya, nakaka-entertain. So, pero bawal ka siguro dito, bawal ka? Napakabait ni Kuya Guard. Ayan, hinihintay ka, oh.
Hindi po, pwede po ako dito.
Ha? Ha?
Kakain po.
Kakain ka? O, sige, kumain ka, umorder ka, ha? Ano bang gusto mo? Only rice? Only rice din? Ha?
<laughs> Ano pa bang ibang pick-up lines na alam mo?
Tayo ka ba?
Bakit?
Kasi di kita kaya paglaruan eh. Boom! Kinikilig ako.
Okay, sige. Eto. Eto pangkain mo to, ha? Ah, ikaw, ikaw na umorder doon. two hundred yan. Ah, tapos ito, tip ko sa'yo. Oh, one hundred. <laughs>
Ang arte mo naman!
Halika muna. Peace pa muna tayo. Mag-iingat ka, ha?
Kinikilig ako.
Okay, ingat ka, ha? May family ka ba?
Kuya, ang ganda pa po.
May family ka? Ah, para mapanood mo yung video mo. Ito yung sticker ko. Nanonood ka ba ng mga vlogs?
Wala akong dalang cellphone eh.
Ah.
Hindi. Nar- tawag.
Salamat po.
Okay, ingat ka, ha? Nakakawili pala siya kausap.